Ah! You idiot!
Isang ina sa New Mexico pinaghahampas ng sapatos ang kanyang anak na babae dahil ito ay isang lesbian. Ang forty-year-old na si Magdo Haro ng New Mexico ay nakasuhan ng hate crime para sa pag-abuso ng pisikal at sexual sa kanyang seventeen-year-old na anak na babae matapos niyang madiskubre na lesbian pala ito. Inutusan ng ina ang kanyang anak na huwag magsuot ng mga baseball hat at damit na panlalaki at inutusan rin niya itong sumama sa kanyang lola sa simbahan. Binigyan niya di umano ng tatlong pagkakataon ng kanyang anak na patunayan na hindi siya gay. Lumala ang sitwasyon na natagpuan ng ina mga love letters na galing sa girlfriend ng kanyang anak. Tinakot niya ang teenager at sinabing ipapasok niya ang plunger at hanger sa kababaihan nito para malaman niya kung ano ang pakiramdam na makipag-sex sa isang babae. Inutusan niya maghubad ang teenager at pinasok pa ang kanyang mga daliri sa vagina ng kanyang anak. Dinenay ni Haro ang mga alegasyon na ito at inamin lang na hinampas niya ng sapatos ang braso ng kanyang anak. Si Haro ay nakalaya sa twenty-five thousand dollar secured bond. Ayon sa F B I statistics, wala pang mga hate crimes ang nai-report sa lugar na yon mula pa noong two thousand six.